Pero gaano na ho kayo kahina ba ngayon, Tay? Paano ba yan?
Ayan nga lang po medyo may problema sa kahinaan.
Eh,
<clears throat>
pero bago yata dapat simulan tong bahay niyo, mapa-check up ka muna.
Yun na nga rin po ang naiisip ko kaTechRam 'tong asawa ko rin po kung minsan, bumabagsak po 'yan, sumusumpong po yung paninikip po ng dibdib.
Hmm. Ah, kailangan din baka nahawa na siya.
Ayan po dati ay ano, maganda po ang katawan pero ngayon na ayan po, payat na.
Ah, ang kinakatakot ko kasi kaTechRam, baka hindi sila aware. Magkahawa-hawa na sa sakit ni tatay.
Eh, yun din po ang hindi ko alam.
Oo, kasi kay Tatay Joe kaTechRam, meron si Tatay Joe. Tapos nung pina-check up po yung buong pamilya, nagkahawa-hawa na ho sa sakit.
Mm.
Buong pati mga anak, meron ng mga TB. Yun yung kinakatakot ko na dapat ma-check din siguro pati itong mga bata. Parang family check-up dapat yata ito. Ikaw, kakakain lang natin. Kaya pala nawala ka.
Kumuha ng kahoy. Kumuha po ako kasi maliliit po yung sa dapin taas.
Talagang ginagalingan mo ah. Nagpunta ko siya sa baba kaTechRam. Kasi dito pinagbabawal po yung magkuha ng ano. Pumunta ko siya doon sa babang baba yung pwede pong kumuha ng ano. Si Kuya Augusto nakikipagchismisan. Nandun po siya. Kaya buhatin, Kuya? Tulungan kita. Ah, okay. Sige. Nandun yung ating lolang maganda.
Hapon.
Lolang maganda at sweet. Oh. La, kilala niyo po sila?
Ito po sila.
Yeah.
Anak ko po yung lalaki.
Ah!
Ayun po ang panganay ko. Ito po.
Ang galing eh, no?
Ayun po si Jeffrey. Yun po ang bunso ko.
Wow, ang galing. Okay. Nakakatuwa. Si Tatay Levi, nandyan si Tatay Levi. Pero kasi nakita ko naman yung ano nila, kaTechRam, yung kanilang kabahayan. Ano naman, mas okay naman kasi yung ano mo. Kasi linampasan ko to. Nakita ko medyo okay siya. Sabi ko, dito muna tayo. Paglipat ko dito, ang nakita ko po, yung puro, ayan o, puro ano lang po yung bubong. Ano.
Kuya, may tanong lang ako sana. Gusto ko malaman yung kalusugan mo. Okay lang ba yung kalusugan mo?
Medyo mayroon nga po ako kahinaan ay.
Sige, sabihin mo na sa akin, kuya. Kasi sa basa ko, kung nagkakamali ako, parang hirap kang huminga.
Ganun po.
Tab.
Yung malakas po ang hingal ko, kung lalo po kung ako naglalakad. Hindi ko po magawa yung lakad ko, yung normal po lakad.
Hmm.
Yung normal na bilis.
Ah. Ibig sabihin, baka may problema. Hindi ko sure ah, kaya ayaw kong mag-ano, ayaw ko namang ano, baka sa baga o ano. Hindi ka ba nakapagpa-check up?
Dati po pero nakatapos na po ako sa paggagamot pero kung ngayon po nitong mga nakaraan, parang pakiramdam ko po umuulit.
Ah, alam ko na.
Hindi kasi nag-maintenance nung
Yung 6 months ano.
Opo.
O yun nga yung basa ko. Ibig sabihin meron po kayong ano, yung ganon.
Dati po meron.
TB. Hindi po kayo dati meron.
Opo.
Pero ngayon sa tingin niyo parang nararamdaman niyo bumalik.
O, parang pakiramdam ko po parang babalik po siya kung paano na.
Si Nana, si Lola hindi natin nakasama.
Ay, ako po nagpahilot nito ko po, pilay.
Hmm. Anong ginawa niyo, Tay Levi? Ba't ho napila yung asawa niyo?
Hindi, napalakas lang po kaTechRam. Minimidya-midya ko sana. Napalakas na yata, napul na yata. <laughs>
<laughs>
Hindi po kasi po sumpong ko ito.
Hindi nagkaroon siya nung ano, yung parang pilay hangin kagabi. Kaya parang puyat.
Ah.
Yung pong ano
Sa ganito, sa ilalim ng suso.
Kung alam niyo lang ho yung buhay nila kaTechRam. Kahit kasi ano, yung talagang kinabubuhay lang nila kung di sila manguha ng mga kahoy-kahoy, magtanim ng kamoteng kahoy, basta kung ano-anong kahoy-kahoy tsaka dahon-dahon. Kasi parang napakalayong pwedeng umasenso yung buhay nila dahil wala ngang pinag-aralan. Kaya hindi ko masisi yung mga magulang. Kaya kami nandito, tatay. Kasi ito, madali tayong mag-ayos ng bahay. Pero yung yaman na pwede nating maibigay sa mga magulang na, sa mga anak natin ay edukasyon.
Hindi, ang kwan po kasi niyan, ang pangyayari kasi niyan ng kaTechRam.
Mm.
Ang kaya ganyan yung mga sinauna kasi nung mga unang panahon, ang mga matatandang dumagat po ay pirming nasa gitnang gubat po.
yung kadili.
Mm.
Wala pong paaralan doon. Ngayon na lang itong bandang huli, itong mga kabataan nagsisibaba dito sa ganitong bandang kapatagan na.
Mm.
Kaya ngayon pala po nakakapag-umpisa yung na unti-unti na pong namumulat.
Parang namumulat na po sa ano, no?
Pero nung una po talaga ang matatanda, o kaya Halos yung kapanganakan nila, wala pong mga birth certificate ang tunay na Dumagat.
Okay. Wala po talaga. Hmm.
Kumbaga man nagkakaroon ng birth certificate, ay tinatansya na lang yung edad.
Oo.
Hindi nakatugma doon sa talagang kapanganakan.
Yeah.
Ganyan po ang ano ng katutubong Dumagat po. Pero sa panahon po ngayon at natuto na rin medyo mapahalo sa kabihasnan, na unti-unti na pong kaya may nag-aaral din, balit ganun pa nga rin dahil siyempre yung nakaugalian niyang katulad nito, halimbawa mas kaya may eskwelahan dito, ay hindi naman dire-diretso rin yung pagtuturo pag minsan makaputol-putol din.
Opo, thank you. Hmm. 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 Yeah. Thank you po sa paglilinaw, Tay Levi. Ngayon na lang kasi napunta nga dito sa Kapatagan. Pero malayo-layo dito, mga kaTechRam. Wait lang po. Yan. Malayo-layo po dito yung kung saan ho sila dati. Doon po sa...
Ay narito po sila sa dito dati sa pagitan ng Quezon at saka Bulacan, kabundukan na yan. Boundary nakatira, kaya malayo talaga po sa eskwelahan.
Talaga malayo po. Kaya ito, nagkaroon ho sila ng pagkakataon na makalipat po dito. Medyo kabihasnan po ba, Kapatagan. Medyo bundok din ho siya, pero mas malapit na po. Kahit papaano, mas malapit na po sila sa bayan.
Sa bayan.
Yun, sa mga school. Yun. Yan naman po yung bunso.
Bunso. Opo.
Kailan niyo ho susundan?
Ay,
Ay, naku po.
Mm.
wag na po muna. Sa hirap ng buhay ay.
Nagulat si... Ba't nagulat yata si nanay?
Ay, wag nang magsunod.
Pwede pa, 5 pa.
Ay, naku po. Dito nga lang po sa apat ay hindi na kami mapaiging magpaaral sa kanila. Kung dadagdagan pa namin na panibagong pagpapalaki na naman ay ala ng buhay.
Hmm. Di ba sabi po, humayo kayo't magpakarami?
Mm.
Ay, doon po yung sa may mga kayanan.
Ay di, marami na po sila.
Hmm.
Tama na muna.
Mahirap din yung madami tapos di mo din kayang ibigay yung magandang ano, no?
Mm.
Kinabukasan po nila, no? Gusto ko lang itanong, kuya, anong nangyari dun sa ano mo, una mong asawa?
Hindi na matay po sa sakit.
Bakit? Anong sakit?
Nag-umpisa po doon sa ano, pag-aanak na binat po. Yun po.
Ganun pala ka ano yun, na? Ganun pala kadelikado yung ano? Ano kaya? Paano, ano daw po nangyari?
O, dinala ko po sa ospital,
Hmm.
tingnan ko po ang pinasuri ko ang dugo, ihi, pati tae.
Hmm.
Wala namang nakuha sakit.
Hmm. Hmm.
Sa albularyo ko po naman dinala. Ay may ano daw nga po doon sa, may nasaktan daw po akong taong hindi nakikita. Yun po ang
Hmm.
ano sa kanya. Yung maligno po kung ano yun.
Ah.
<clears throat>
Ano pong ginawa niyo nung sabing maligno po yung nasaktan niyo?
Ala po, wala na po akong nagawa nung malaman ko po ay parang huli na din po ay.
Mm.
Wala na akong nagawa. Dahil pinipilit ko po sa ospital at akala ko nga ay pang-ospital na sakit.
Mm.
Ay wala po.
Kayo naniniwala po na may nasaktan po kayong, ano tawag niyo doon? Mali, ano?
Maligno po, nuno.
No. Naniniwala po kayo talaga may nasaktan ho kayo?
Ay, ang sinasabi po nung albularyo, dahil tinatawas po niya, nakikita, may puno, tapos pinutol ko yung puno.
Mm.
Ay totoo nga pumutol ako ng puno.
Noon.
Ay doon daw siya nakatira.
Mm.
Eh yun daw, nagalit siya. Tapos yung asawa ko naman ang nagbalingan.
Okay. Wait lang po. May tanong ako sa mga kaTechRam. Sa mga titas, mga lolos, lolas natin, kayo po, naniniwala po sa mga ganon? Kayo tay, naniniwala po sa ganon?
Na may mga pangyayari po kasi dito sa parteng bundok na talagang may gano'n na mga pangyayari po.
Mm. Ah. Yun ang pinapaniwalaan mo, tay, na namaligno yung ano mo, yung asawa mo.
Dahil naniwala po ako at dahil po doon sa sabi ng albularyo, nagkatotoo po yung sinabi niya. Di parang naniwala na rin po yung ako at nagkatotoo.
Mm.
<chuckles>
Yun pina-check up mo siya.
Mm.
Pinadoktor mo siya.
Pina-x-ray ko na rin po siya, wala naman.
Pina-x-ray, walang nakita. Tapos nagpunta po kayo sa albularyo.
Mm. Opo.
Doon po nakita na, yun nga,
Oo, ganun nga po.
na nagalaw po ng maligno.
Nagalaw. Maligno po.
Tapos mga ilang, gaano katagal buhat nung naganon siya tapos namatay siya?
Matagal din po at ano, sa bayan ko nga siya dinadala nung una ay.
Mm.
Ay nung malaman ko po doon sa albularyo ay parang malala na yung sakit.
Mm.
Hindi na rin nakaya ng albularyo.
Mm. Nasaan po yung mga una niyong ano, naging anak sa asawa po niyo?
Ito po, yung isa po na doon sa hipag ko, doon sa Manalo.
Kuya, anong plano niyo sa mga anak niyo niyan?
Eh, gusto ko nga po sana makapagpatuloy ito sila sa pag-aaral.
Mm.
Kaso <clears throat> ito nga sa kahinaan ko, di rin ako makatrabaho ng matino.
Mm.
Ay medyo kapos kami.
Mm.
Kaya hindi sila nakakapagpatuloy sa pag-aaral.
Mm.
Tulad po nitong dalawa, po sa hulo nag-aaral. Ngayon, bumaba naman kami. Ay, ito, hindi na naman sila nag-aaral.
Mm. Si ate, ang pangalan mo?
Ayun na po.
Ilan taon na?
12 po.
12 ka na?
Opo.
Paano kulang sa height?
Pandak nga po ako.
Mm. Ay, na paano kamay mo?
Nabali po ako nung maliit po ako. Nalaglag po.
Huh?
Matagal na po yan. Simula po nung maliit pa, nahulog daw po yata yan.
Nahulog yata.
Mm.
Ba't di niyo po alam?
Ay, hindi po. Iba, ito po naman na, ito mga anak ko, stepfather na lang po nila ito.
Ano naman po nangyari sa una niyong asawa?
Inaya po siya na magtrabaho sa Laguna.
Mm.
Nang kinalaunan, hindi na po trabaho ang ginagawa niya at nananarabaho na.
Kumakabilang bahay na.
Hindi na ho yung para sa mga anak niya ang pinaghihirapan niya at para sa sarili na po niya.
Buisit yun na. Nasaan ho yun?
Ay, nandiyan na rin po sa kwan. May,
Gusto niyo pakulong ko, Nay?
ay, ngayon pa po ipakukulong. Dati po,
Mm.
pinagharap kami sa barangay.
Nga po.
Ang gusto po nila, ipakulong ko nga daw po.
Mm.
Ang naisip ko naman po, paano pa kung ba, kahit ko naman siya ipakulong, hindi ko na rin po naman mababawi yung sakit na dinulot po niya sa akin.
Mm.
Ang naisip ko na lang, mayroon kung siya nga nakakita ng siguro sa pakiwari niya sa sarili niya, ay iyon yung tamang tao na para sa kanya.
Mm. Mm.
Ay kahit din naman po siguro ako makakikita. Kaya sa kuwan naman, nagkita naman kami nitong aking mister.
Mm.
Kaya itong mister ko po, ang bilang sumalo ng obligasyon po nung tatay nitong aking mga anak.
Yeah. Nakailan naman po kayo nung una niyong asawa?
Apat din po.
Nung nalaman niyo nananarabaho po ng iba, anong ginawa niyo? Sinugod niyo ba? Sinabunutan niyo? Sinampal-sampal niyo?
Ay, grabe pa po ang wala pong oras yatang hindi kami nagbababag noon.
Ah.
Ay, kesa sa kami mag-away pa,
Masuusaw ka.
Mm.
Kasi sa tingin ko din po, hindi na mawawala rin po yun sa akin ay.
Hmm.
Basta't nakita ko siya, ay talagang parang nakikita ko na rin po yung ginagawa niya.
Hmm.
Wala pong katahimikan yung pamilya namin.
Hmm.
Kaya ang sabi ko sa kanya, hindi, mas maganda pa siguro, magkanya-kanya na tayo.
Hmm.
Ang ginagawa niya, kinuha niya itong aking anak na ito, si Philip.
Hmm.
Yung lalaki raw ay sa kanya.
Yeah.
Yung mga babae kong tatlo sa akin.
Yeah.
Kung hindi ganoon. Ikaw ang una ka kung nang iwan sa amin, wala ka kakong karapatan sa mga anak ko.
Hmm. Hmm.
Kasi kung mahal mo ka ako yan sila, hindi ka gagawa ng ganiyan.
Hmm.
Matagal pa ho kami nagkuha noon. Yung panganay ko, grade 7.
Hmm.
Ilang buwan na lang din po gagraduate na siya. Nasira din po yung pag-aaral niya.
Hmm.
Lahat po yung mga anak ko hindi na po nakapagpatuloy ng pag-aaral.
Yeah.
Ngayon po naman, nung ako'y nagkaasawa na ng iba, maayos naman po sana yung aming pagsasama.
Hmm.
Ang gusto nga po namin, itong aming mga anak, masuportahan po namin sa pag-aaral.
Hmm.
Pilitin man namin, ay hindi rin ho naman namin kaya kasi itong mister ko din po naman ay madalas pong nagkakaroon ng sakit.
Hmm.
Nung una po, naipagamot na siya.
Hmm.
Di nakatapos ho siya ng 6 na buwan. Sa kahirapan po ng buhay namin dito, hindi naman po pwedeng hindi tatrabaho ng mabigat.
Hmm.
Ngayon, ayan na naman, humina na naman. Ilang buwan na naman, magbakasyon na. Hindi na naman ho makakapagpatuloy itong aming mga anak.
Hmm. Hmm.
Dahil po sa kahinaan po ng bawat isa na sa amin.
Oo. Gusto kong malaman, kumusta po yung samahan niyong bilang mag-asawa ngayon?
May ayos naman po, wala naman po kaming nagiging problema sa aming relasyon po.
Hmm. Pero gaano na ho kayo kahina ba ngayon, Tay? Paano ba yan?
Ayan nga lang po, medyo may problema sa kahinaan.
Eh, hmm. Pero bago yata dapat simulan tong bahay niyo, mapa-check up ka muna.
Yun na nga rin po ang naisip ko kaTechRam tong Asawa ko rin po kung minsan, bumabagsak po 'yan, sumusumpong po yung paninikip po ng dibdib.
Mm. Ah, kailangan din baka nahawa na siya.
Ayan po dati ay ano, maganda po ang katawan pero ngayon ay ayan po, payat na.
Oo, ang kinakatakot ko kasi kaTechRam, baka hindi sila aware, magkahawa-hawa na sa sakit ni tatay.
Eh, yun din po ang hindi ko alam.
Oo, kasi kay Tatay Joe kaTechRam, meron si Tatay Joe, tapos nung pina-check up ko yung buong pamilya, nagkahawa-hawa na ho sa sakit.
Mm.
Buong pati mga anak, meron ng mga TB. Yun yung kinakatakot ko na dapat ma-check din siguro pati itong mga bata. Parang family check-up dapat yata ito. Pero wag ko kayong mag-alala. Kasi yung ano naman, kumare, kung maging positive man, kasi yung gamot, alam niyo ba yung barangay, sagot po niya yung 6 months.
Hmm.
Alam niyo po ba yun?
Hmm.
Ayun, ang kailangan lang kasi kaTechRam, dahil siguro talagang hirap talaga eh. Hirap sila mag, ano, sa check-up, ganyan.
Mm.
Pero yung ganun bang check-up, hindi ba libre yun, ganun sa ano?
Hindi po, dito po naman sa, kaya lang po, sa DRT pa po kami pupunta.
Mm.
Ay, hindi naman po kami makakapunta kung wala kaming pera.
Mm. Ayun. Kaya nga kaTechRam.
Kasi wala naman pong libreng magpapasakay sa amin.
Mm.
Kaya kahit nung nakaraan po ang usapan namin, kung nakabenta po itong mga anak namin ng yung buho po nila, ay sila na lang daw po ang magbibigay sa amin ng panggasolina.
Ah. Ah.
Iyan pong dalawa ay nagtataga po ng buho.
Nagbubuho ka na din?
Hmm. Kagagaling po niya sa buho.
Nandun ka ba sa baba kanina?
Opo.
Oh. Ikaw din. Gaano kadami ka nakukuhang buho?
Sa araw po nakaka-30 na po ako.
30 ka. Eto, kuya.
20 po.
Oh, mas malakas pa tong isa. Ah, 30, 20, sorry. Medyo nahilo na ako. Nakaka-20 ka. Gano'n ka kagaling, kalupit. Okay, ba't mo ginagawa yung best mo? Ba't mo pinipilit na maghanap buhay?
Ay, para po pampagamot.
Para makapandagdag sa panggamot.
Opo. Po.
Ikaw, Kuya Philip.
Para naman po sa ano po, sa ano po pang araw-araw.
Panggastos. Mm. Kanina, nakamagkano kayo?
Ay, 70 lang po ang taga ko.
17 lang nakuha mo.
Opo.
May bayad na yon.
Ito di man diyan hani.
Paano daw po yun?
Di mayroon na daw po. Kaya lang 100 yung kinita po niya kanina.
Ah, huwag kang mahiya. Okay, naka 100 ka. Kabata-bata nila, kaTechRam, ang hirap nung ganun. Pumupunta ka dun sa masukal, di ba?
Opo.
Matinik. Parang naawa yung puso ko pagka nakikita ko yung mga batang parang may mga problema, parang ang lalim ng iniisip. Tignan niyo naman ang mukha, kaTechRam. Tingin ka dun. Ah. Okay, kung magwi-wish ka para kay Papa, ano yung wish mo?
Ay, sana po mapagamot po siya.
Para mapagaling, mapagamot. Ikaw, Kuya Philip, kung magwi-wish ka, ano yung wish mo para kay Papa?
Huwag na po magkasakit.
Ha?
Huwag na po magkasakit.
Si ate, kung magwi-wish ka, ano yung wish para kay Papa?
Para po, sana po wala na po siya sana sakit.
Yung nanay,
Ay, mas lalo po ako kaTechRam na gusto ko pong mapagamot.
mapagamot. Mm.
Sa kuwan nga lang po, wala po ako talagang kakayanan din kumita ng sapat para siya ay madala ko po sa pagamutan.
Mm.
Kasi kung minsan din, kung ako'y napagod, basta rin po akong bumabagsak.
Mm. Sige po, yung wish nyo, pa-check up natin si tatay na. Siguro gawin natin, pagkatapos nitong bahay po ng kapatid nyo, tsaka natin sisimulan yun sa inyo.
Mm.
Ganun na lang.
Opo. Mm.
Pero yung magandang gawin natin, kailangan nyo munang check up. Sige po, ang gawin natin, dapat bukas, may talagang lakad po kami.
Mm.
Pero dahil gusto kong mapacheck up po kayo bukas, eh dito muna kami. Bukas ko na lang din po ibibigay yung ano, no? Yung pampacheck up. Okay lang po ba, Nay?
Opo.
Maaga na lang po kami dito.
Mm.
Opo.
Mm.
Ay, ako po nagpapasalamat sa mga kaTechRam po at matagal ko pong hinihiling ay siguro po ay kinaloob ng Diyos po sa amin para maipa-check up ko ito asawa ko.
Mm. Pagmamahal po ng ating Diyos yan.
Mm.
Happy na, papacheck up natin si Papa.
Opo.
Happy na?
Happy na? Okay. O, sige. Basta lagi nating pasasalamatan ng ating Diyos. Lord, thank you po sa paggabay, sa pagmamahal, pagbibigay ng kalakasan, sa mga tao na ibinibigay niyo po sa amin para matulungan kami. Pero dapat, mas pagbutihan pa natin ang pag-aaral natin. Lagi niyong iisipin to, mga kuya. Kuya Philip, ate, lagi niyong iisipin to. Lamang ang may alam. Kaya yung pag-aaral niyo, pagbutihan niyo. Pagka pinagbubuti niyo yung pag-aaral niyo, mas malaki yung pagkakataon na mas gaganda yung buhay natin. Kayo namang mga magulang, yun po yung lagi niyong iaano sa mga anak natin na o, mag-aral kayo, mag-aral kayo, mag-aral kayo, mag-aral kayo. Yan lang ang kailangan niyong gawin. Mag-aral, mag-aral, mag-aral. Lagi niyong iaano ho yun. Kasi pagka hindi niyo talaga tinutukan ng pag-aaral ng mga anak natin, hindi ho sila magkakaroon ng pangarap sa buhay. Uulit at uulit lang po yung buhay natin. Pasensya na po sa aking mahabang ano.
Ay, wala.
Hindi, okey lang po naman.
So paano, gawa na tayo dun, tay? Alam ko, si tatay ko kasi kahit ganyan, natulong ko sa kapatid.
Sige.
Yung magagaan lang naman po.
Mm.
Tara po!